Pag-usapan po <laughs> natin, alam mo, simple lang itong pinag-usapan namin kanina sa newsroom pero lumaki na ng lumaki dahil ang dami ng impormasyon na pumapasok. Okay, tungkol po ito sa mga pinalalabas ng mga marites dyan na failure of election dahil sa nangyayari sa COMELEC. Ha, yung mga T R O na lumalabas na yung mga uh, yung mga disqualified o nuisance ay ngayon ay lumalabas ay dapat ilagay na eh, para mas ma maintindihan po natin at para mabawasan yung ating kaba. Nasa linya po natin ang veteran election lawyer. Um, pag Pag-usapan natin, ha? Nakakatakot, pero pag-usapan natin si Attorney uh, Romulo Macalintal. Attorney Romy Mac, magandang magandang araw.
Ah, magandang uh, umaga sa iyo, Dennis, at sa iyong tagapanood, tagapakinig.
Ah, uh, Mister Senior Citizen, pero pag tumayo si Senior Mister Senior Citizen, parang fifty anyos, forty-seven anyos, eh, no? Ano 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 ba ang ano? Ano ba ang uh, sikreto pa rin hanggang ngayon na uh, attorney?
<laughs> Well, yung uh, ma- maayos na pamumuhay lamang, paniniwala sa Panginoon, at uh, siyempre yung uh, palagi natin pag-exercise at pagkain ng tamang pagkain lang.
Yan. Iyon. Yan. Alam mo, attorney, ginaya ko na yung sinabi mo, ha? Yung, yung ginagawa mo gabi-gabi, ako'y naglalakad na rin, ha? Mukhang maganda nga talaga.
Mm-hmm.
Maganda nga talaga yung paglalakad gabi-gabi.
Ay, oo, talaga yan. Tapos magsha-shower ka, then pagkatapos ang sarap matulog niyan.
Oh, very nice. Iyon. Isa pa yun.
Ayan.
Kaganda ang uh, effect nun. Maganda yung tulog, ano, attorney, no? Maganda tulog.
Yes, napakasarap ng tulog noon.
Oh. Sa panahon ngayon, talagang...
Oo, lalo na kung maligamgam na tubig.
Uh, oo.
Yan, oo.
Sa panahon ngayon, ginto yan.
Tapos, yes, so alam mo, kahit na anong uh, yaman ng isang tao, kung uh, hindi naman maganda ang kanyang kalusugan, ay baliwala rin lang yan.
<laughs> Ginto yan. Oo. Tama.
Ano?
Oo.
Kaya kailangan tayo, lalong-lalo na kayo, kabataan pa kayo, alagaan ninyo katawan ninyo.
Tama.
Kasi pagtanda ninyo, eh, diyan makikita na, aba, eh, kailangan pala talagang malakas ang katawan at may pundasyon maganda ang iyong katawan.
Na, na ano ko sa boses ni attorney, parang nawawalan ako ng karapatan sa ere. Okay. <laughs> Ganda ng, pang, ng boses.
<laughs> Ayos yan.
Attorney, pag-usapan nga po natin ito dahil may mga marites at saka mga, yung mga grabe mag-isip at baka humantong daw ito sa failure of election. Parang ang, uh, ano ba, sabi ko nga doon sa aming newsroom kanina, ang aking katanungan ay sisimulan ko ng ganire. Kung ikaw ang uh, COMELEC chairman, <laughs> Attorney, kung eh, kayo ho ba yung nagsabi, please correct me if I'm wrong, attorney ha, kayo ho ba yung nagsabi na isama na lang itong mga nuisance candidates sa listahan ng mga ng, ng uh, balota?
Uh-huh. Uh, ang sinabi ko, yung may mga nakapending na appeal sa Korte Suprema, yung mga na-disqualified, ano, kung halimbawa nakapag-appeal naman sila on time, ano, eh di ang gawin na lamang ng COMELEC, isama na lang kanilang mga pangalan para kung sakali magkaroon man ng mga post na yan, ay hindi na sila mag-iimprenta pa ng mga balota.
Hmm. Okay, okay. Sa Korte Suprema, yes. Oo. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala na silang gagawing mga reprint ng mga balota o pagsira ng mga balota. Alam mo, isang balota, ang halaga niya twenty-two pesos.
Oh, tingnan mo nga yan.
Kaya yung uh, six million na balotang sinira ng COMELEC, yan ay one hundred thirty million ang halaga niyan.
Oo. Wow! Mm.
Napakalaki, no? Kaya para maiwasan yan, ay ay ganun lamang gawin ng COMELEC. At saka isa pa dapat, yung bang uh, tinitiyak sana ng COMELEC na kanilang mga desisyon ay tatayo sa kuan sa paningin ng mga justices ng ating Korte Suprema.
Mm.
Yung ang mga di, mga desisyon na talagang batay sa nababatay sa batas, sa mga existing jurisprudence, ano?
Mm, mm.
Eh kung ang desisyon halimbawa ay may pag-aalinlangan pa, yun ang nagiging dahilan kung bakit nag-i-issue ng temporary restraining order ang, ang Supreme Court para hindi naman masayang yung kwalifikasyon ng isang tao.
Mm. Supreme Court. Oo. At saka ang sinasabi po ni uh, COMELEC Chairman at saka yung <clears throat> ibang COMELEC uh, officials, medyo kulang yung budget nila. Eh nabawasan ngayon ng one hundred thirty-two million, attorney.
Yes, oo, kaya nga yun ang aking naging suggestion para mas makasiguro na tayo na anumang mga T R Os na muling i-issue ng uh, Supreme Court ay talaga nga hindi na makaka-apekto sa kanila.
Mm.
Katunayan, kahapon may na-issue na naman na isang uh, T R O, ano ha?
Mm. Tama. Oo, oo.
Kaya nasa siyam na halos ang uh, nasa aming T R O. Mabuti, inabot yan noong uh, pa, paninindigan ng COMELEC na bukas pa o sa isang araw pa sila muling magre-reprint ng mga balota para talagang matiyak nila na wala nang lalabas na mga T R O mula sa Korte Suprema.
Ito ba yung sinasabi ninyo, attorney, yung si Mandaue City Mayor Jonas Cortez?
Ah, yes, oo, yan.
Oo.
Oh. Yan ay uh, talagang uh, nakapending yan.
Isasama na naman. <laughs>
Sasama talaga yan, kasama yan, ano ah.
Oo.
At uh, hindi maaaring mawala ang kanyang pangalan. Kaya uh, yun ang problema ng Commission on Elections.
Mm. Mm.
Kapag ka ganyan na lagi nag-i-issue ng T R O ang Korte Suprema. Kaya kailangan magkaroon ng inventaryo ang COMELEC doon sa mga kasong nakapending sa Korte Suprema. At makikita naman nila dyan sa kanilang decision kung alin ang medyo alanganin eh.
Mm. Oo.
Kasi halimbawa, kung ako ang nasa COMELEC, at least mapag-aaralan ko na, halimbawa, sampung apila ang nandun.
Mm.
Sa sampung apila ito, baka halimbawa dalawa na sa paningin namin ay talagang medyo delikado ang lagay, eh isama na nila, ano ah, uh, para makita nila, na, para hindi masayang yung kanilang uh, ginagawang mga balotang yan.
Oo. Mm.
Kasi kung kayo taga-COMELEC, matagal na sila nariyan, at least malalaman nila na ang kanilang desisyon ay medyo alanganin. At uh, yan ay dapat na uh, isama na kaagad nila.
Mm, mm.
Kaya sa pag-aaral nila, malalaman nila kung alanganin yan, ay isama na sa balota para makasiguro sila na hindi sila mati-T R O muli ng Korte Suprema.
Oo nga eh, kasi may mga usap-usapin din na attorney. P- p- pwede bang kausapin ang Korte Suprema? Sabihin mo, ah, uh, Judge, eh, malaki ho yung nawala sa atin, one hundred thirty-two million. Kung magpapalabas ho kayo ng T R O, aga-agahan ninyo. Hindi naman, hindi ka naman, pwede ka bang magganon, attorney? <laughs>
Eh, hindi naman po pwede yun, ano ha?
Oo.
Kasi hindi naman nila pwede diktahan ang, uh, ang Supreme Court.
Tama.
Ang sasabihin naman sa kanila Supreme Court, eh pagbutihin ninyo yung paggawa ng desisyon para hindi namin kayo na T T R O.
Tama. Oo.
Ano, ha?
Oo, oo.
Kaya uh, lahat ng yan, eh, alam naman ng COMELEC kung alin ang medyo alanganin sa mga desisyon kanilang ipinalabas.
Mm-mm.
Kaya doon ay sa aking palagay, eh, isama na natin sa balota para sigurado tayong hindi magkakaroon ng reprint ng mga balota.
Eh teka muna, attorney, kung sa mga darating na mga araw, eh pag maglabas na naman ng T R O ang uh, ang uh, Korte Suprema at uh, yung printing eh mangyayari na daw bukas, Miyerkules, ibig nyo sabihin, pagka naglabas na naman ng T R O ang, uh, ang uh, Korte Suprema, matitigil na naman yung uh, printing o kaya masasayang na naman yung ipiprint.
Well, uh, yun ang magiging uh, consequence niyan, ano ha, na magkakaroon siyempre ng adjustment kasi kailangan din ma- mapangalagaan ang karapatan ng isang kandidato.
I- malungkot. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sinasabi ko, kailangan tingnan din mabuti ng uh, COMELEC. Kapag ka ang na-disqualified ay nominado ng isang political party, hindi nila dapat yan tinatanggal sa balota.
Mm-hmm.
Kasi ang political party may karapatan pa na mag-substitute ng another candidate na ang isa substitute nila ay yung may uh, apelyido na kapareho nung na-disqualified na kandidato.
Mm. Mm-mm.
Kaya halimbawa, ang uh, kandidato ay Dennis Antenor, na-disqualified siya.
Oo. Oo.
At uh, kung ma-disqualify yan, nominado ng political party, ay huwag na huwag nilang tatanggalin sa balota.
Mm.
Kasi yung uh, political party pwede mag-substitute. Halimbawa, sinabi, o oh, sige, isa-substitute ko yan, yung aming partido, member ng partido namin, si Romulo Antenor. Ano ala?
Mm. Mm.
So, andoon pa rin, kahit lahat ng boto noong Dennis Antenor, kahit na iboto yun doon, eh, pa, ika-count yun doon sa substitute candidate.
Bilang.
So, pagka tinanggal mo kaagad, nawawala na ng karapatan kaagad ang political party na mag-substitute ng kanilang mga kandidato.
Oo.
Kaya nga nariyan ang provision ng batas na yan eh, na hindi pwedeng tanggalin yung pangalan yun kasi ang political party may karapatang mag-substitute ng kandidato.
Oo.
Kaya ang ibig kong sabihin, kung nakita ng COMELEC na yung na-disqualify nila ay nominado ng isang political party, huwag nila munang tatanggalin kasi may karapatan pa yung political party na mag-substitute.
Oo. Mm, mm.
Okay, kaya para kahit mag-issue ng T R O ang Korte Suprema, andoon pa rin yung na-disqualified na kandidato.
Andun pa rin. Ah, pwede palang gawing uh, basehan ng desisyon ng uh, COMELEC yan na uh, attorney.
Oho, yung, uh, pa, yung yes, yung mga na-disqualify, dinisqualify nila na may political party, malalaman, ma-, malalaman naman nila yan eh.
Kahit papaano. Party, oo.
So pag nakita nila na uh, may political party pala ito, huwag nila tatanggalin kasi pwede pang mag-substitute ng another candidate na hindi naman ilalagay yung pangalan ng substitute.
Oo, tama.
Ma- uh, the name of the original candidate will remain in the ballot.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung pa rin ang balotang yun. Kaya, kaya sa aking example, na-disqualified si Dennis Antenor at pumalit si Romulo Antenor, hindi naman gagawing pangalan na Romulo Antenor sa balota eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung pa rin Dennis Antenor ang mananatili sa balota.
Oo. Oo.
So, hindi na dapat pang tinatanggal yan ng COMELEC kasi yung political party, magsasubstitute sila ng another candidate.
Meron nung sinasabi dito si uh, Chairman, i-crim- i-criminalize na daw ho yung mga <laughs> nuisance uh, ng mga kandidato. Makakatulong ba, are?
Eh, hindi naman, hindi naman kailangan kasi mawawala naman ang karapatan ng isang tao sa paniniwala niya na qualified siya.
Oo.
Halimbawa, ang isang tao na naniniwalang kwalipikado siya, ay bakit naman natin siyang ihahabla ng criminal case, ano ha?
Oo.
Eh, samantalang yun ang kanyang paniniwala, gusto rin naman niya magser- magserbisyo.
Mm.
Ngayon, kung sabing siya ay nuisance, ay bahala ang uh, Korte Suprema mag-declare na nuisance siya.
Korte Suprema, correct. Sila pa rin, oo.
Ngayon, kung may mga, kung may mga ginawa yung nuisance na yun, halimbawa, hindi naman pala siya yung uh, taong yun, ginamit lang niya yung pangalan ng ibang tao para magkaroon ng confusion, pwede siyang ihabla.
Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Hindi bilang isang nuisance, kundi falsification of document. At halimbawa, nags-, nagsinungaling siya sa kanyang qualification, hindi siya pwedeng ma-criminal, ma, uh, mabigyan ng criminal case dahil lang sa pagiging nuisance, kundi dahil sa perjury, nagsinungaling siya.
Oo, pwede. Oo, oo.
So may mga existing batas na rin tayo na maaaring magamit para sa mga nasabi mga uh, nuisance candidate na nagsisinungaling sa kanilang mga qualification.
Mm. Mm.
Pero pag antimano sinabi natin lahat ng nuisance na madideclare ay ma-, pwedeng mabilanggo, aba, eh, kinaalis na natin ang karapatan yung mga taong may paniniwala na sila ay kwalipikado.
Naku, eh, baka wala na mag-file niyan, na attorney. <laughs> Baka, baka wala.
<laughs> Kaya yun ay dapat ay kinukonsider rin. Balik, ano, ha?
Mm.
At uh, lahat ng mga desisyon ay dapat na nababatay sa batas at nababatay sa mga uh, katulad ng mga kasong dinesisyonan ng Korte Suprema.
Ito pong earlier, uh, earlier C O C filing at ang tinitingnan ng COMELEC dito ay July daw instead of October.
Well, pwede rin naman yun, ano ha? Pero hindi naman ilang, ilang, hindi lang naman yun ang, ang katiyakan eh. Kailangan lang yung decision nila ay talagang uh, it will stand any scrutiny by the Supreme Court.
Mm.
Nang ibig kong sabihin, kailangan tiyakin ng COMELEC na matibay yung kanilang desisyon.
Mm.
Eh hindi po pwede yung desisyon na talagang alanganin.
Mm.
Kasi pagka ganon, eh, talagang matiti. Kahit na sabihin mong July yan o ano man, eh kung yung mga desisyon naman nila ay hindi naman katanggap-tanggap sa paningin ng Korte Suprema, ay ganoon din ang mangyayari.
Mm. Mm.
Mati-T R O din sila lagi. Ano, ah?
Mm.
Kaya hindi yung katiyakan na magkakaroon ng uh, wika nga, eh, kaya hindi maiiwasan ang mga reprinting ng mga balota. Kailangan na ang desisyon ng COMELEC ay tiyak na tiyak na tatayo sa paningin at paniniwala at pag-aaral ng Korte Suprema. Iyon ang pinakamagandang uh, basihan para maiwasan ang kanyang mga circumstances na nangyayari sa ngayon.
Yun. Okay, attorney, wala na tayo masyadong uh, oras. Maraming, maraming...
Yeah, at saka yung sinasabing, uh, yung sinasabi nilang uh, failure of election, wala, wag, wag tayong maniwala po doon.
Opo. Oo.
<laughs> Hindi, hindi matutuloy po yun, hindi matutuloy yun.
Oo. Nakakatakot. <laughs>
Wala ho, walang uh, mangyayaring failure of election kasi yan tuloy din naman ang mga ginagawang paghahanda ng Commission on Elections. Kung sakali-sakali man ang pinaka mabigat na mangyayari from automated manual election.
Iyon. Mano.
Oo, yun lang grabe.
Oo.
Kasi kung manual election, kahit anong araw yan, po pwede silang gumawa ng balota kasi hindi naman inilalagay ang mga pangalan ng mga kandidato sa manual election.
Iyon. O so paano, attorney? Magkape-kape tayo. Schedule na lang.
Yes, oo, yes, oo.
<laughs>
One of these days, ha? Oo.
Yes, yes. Attorney, maraming maraming salamat po.
Okay, salamat. Jenny, salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.
Veteran election lawyer, Attorney Romulo Romimac Macalintal.
Thank you.
Ronda Pilipinas.